Sa video na ito tutuklasin natin ang sampung pangunahing sakit na dulot ng paninigarilyo. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang paninigarilyo ay nananatiling isa sa pinakamahalagang maiiwasang sanhi ng sakit at maagang pagkamatay sa buong mundo. Sa kabila ng mga dekada ng mga kampanya sa pampublikong kalusugan, milyon-milyong tao ang patuloy na naninigarilyo, na inilalantad ang kanilang mga sarili at ang iba pa sa isang nakakalason na pinaghalong higit sa pitong libong mga kemikal. Marami sa mga ito ay kilalang carcinogens, toxins, at irritant. Ang usok na nalalanghap mula sa nasusunog na mga produkto ng tabako ay hindi lamang nakakapinsala sa mga baga, kumakalat ito sa buong katawan, na nakompromiso ang halos bawat organ system. Ang mga nakakapinsalang epekto ng paninigarilyo ay napakalawak at mahusay na dokumentado. Binabago nito ang mga likas na panlaban ng katawan, pinapahina ang immune function, binabawasan ang paghahatid ng oxygen, sinisira ang mga daluyan ng dugo, at lumilikha ng kapaligirang hinog para sa malalang sakit at pag-unlad ng kanser. Ang matagal na pagkakalantad sa usok ng sigarilyo ay maaaring humantong sa mapangwasak na mga kahihinatnan sa kalusugan, kahit na sa medyo mababang antas ng pagkonsumo. Sa paglipas ng mga taon, malinaw na iniugnay ng siyentipikong pananaliksik ang paninigarilyo sa isang malawak na hanay ng mga sakit. Kabilang dito ang hindi lamang mga kondisyon sa paghinga kundi pati na rin ang mga cardiovascular disorder, metabolic disease, at iba't ibang uri ng cancer. Habang ang listahan ay malawak, ang ilang mga sakit ay namumukod tangi dahil sa dalas, kalubhaan, o pareho. Sa pangkalahatang ideya na ito, tutuklasan natin ang sampung pangunahing sakit na dulot ng paninigarilyo, bawat isa ay nagdudulot ng malubhang banta sa kalusugan ng publiko. Una, lung cancer. Ang isa sa mga pinakamahusay na dokumentadong sakit na dulot ng paninigarilyo ay ang kanser sa baga, na nananatiling pinakanakamamatay na kanser sa buong mundo. Ang paninigarilyo ay responsable para sa humigit kumulang walumpu't lima hanggang siyamnapung porsyento ng lahat ng mga kaso ng kanser sa baga. Ang mga carcinogen sa usok ng tabako ay nagdudulot ng genetic mutation sa mga selula ng baga, na humahantong sa hindi makontrol na paglaki ng sel at pagbuo ng tumor. Ang kanser sa baga ay partikular na mapanganib dahil madalas itong hindi natutukoy hanggang sa umabot ito sa isang advanced na yugto. Pangalawa, chronic obstructive pulmonary disease. Ang chronic obstructive pulmonary disease o C O P D ay isa pang pangunahing resulta ng paninigarilyo.
Kasama sa C O P D ang talamak na bronchitis at emphysema at nailalarawan sa pamamagitan ng mga pangmatagalang problema sa paghinga at mahinang daloy ng hangin. Sinisira ng paninigarilyo ang mga daanan ng hangin at ang alveoli sa baga, na humahantong sa patuloy na pag-ubo, paggawa ng uhog, paghinga, at panganggapos ng hininga. Ang sakit ay progresibo, hindi maibabalik, at maaaring makabawas ng husto sa kalidad ng buhay. Pangatlo, coronary heart disease. Ang coronary heart disease ay malakas ding nauugnay sa paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay nag-aambag sa pagtatayo ng plaka sa mga arterya, isang kondisyon na kilala bilang atherosclerosis, na pumipigil sa daloy ng dugo sa puso. Pinatataas nito ang panganib ng mga atake sa puso, pagpalya ng puso, at biglaang pagkamatay sa puso. Kahit na ang mahinang paninigarilyo ay makabuluhang pinatataas ang panganib ng mga kaganapan sa cardiovascular, na ginagawang mapanganib ang anumang antas ng paggamit ng tabako. Pang-apat, stroke. Ang isa pang malubhang sakit na dulot ng paninigarilyo ay ang stroke, na nangyayari kapag ang supply ng dugo sa bahagi ng utak ay nag-ambala o nabawasan. Ang paninigarilyo ay nagdaragdag ng panganib ng parehong ischemic at hemorrhagic stroke sa pamamagitan ng pag-aambag sa pampalapot at pagpapaliit ng mga daluyan ng dugo, pagtataguyod ng pagbuo ng namuong dugo, at pagtaas ng presyon ng dugo. Panglima, peripheral artery disease. Ang peripheral artery disease o P A D ay isa pang vascular condition na nauugnay sa paninigarilyo. Sa P A D, ang mga arterya na nagdadala ng dugo sa mga limbs ay nagiging makitid o nabara dahil sa atherosclerosis na nauugnay sa paninigarilyo. Binabawasan nito ang daloy ng dugo, lalo na sa mga binti at paa, na humahantong sa pananakit, pamamanhid, at, sa malalang kaso, pagkamatay ng tisyo o amputation. Pang-anim, bladder cancer. Ang kanser sa pantog ay malapit ding nauugnay sa paninigarilyo. Ang mga carcinogens na nalalanghap sa usok ng sigarilyo ay nasisipsip sa daluyan ng dugo, sinasala ng mga bato, at puro sa ihi. Ang mga nakakapinsalang kemikal na ito ay maaaring makapinsala sa lining ng pantog, na nagpapataas ng panganib ng mga paglaki ng kanser. Pangpito, esophageal cancer. Ang paninigarilyo ay isang pangunahing kadahilanan ng panganib para sa esophageal cancer, partikular na ang squamous cell carcinoma. Ang paulit-ulit na pagkakalantad ng esophagus sa mga irritant sa usok ng tabako ay nagdudulot ng talamak na pamamaga at pagkasira ng cellular, na nagdaragdag ng posibilidad ng mga malignant na pagbabago. Ang mga naninigarilyo ay mas malamang na magdusa mula sa gastroesophageal reflux disease, na maaaring madagdagan ang panganib ng esophageal cancer.
Pangwalo, type two diabetes. Ang type two diabetes ay naiugnay din sa paninigarilyo. Ang mga naninigarilyo ay may mas mataas na panganib na magkaroon ng insulin resistance, na isang precursor sa diabetes. Ang mga kemikal sa usok ng tabako ay nakakasagabal sa kakayahan ng katawan na i-regulate ang mga antas ng asukal sa dugo, na maaaring gawing mas mahirap ang pamamahala sa sakit at mapataas ang panganib ng mga komplikasyon, tulad ng sakit sa puso, pinsala sa bato, at pinsala sa ugat. Pangsyam, cervical cancer. Ang kanser sa cervix ay isa pang sakit na nauugnay sa paninigarilyo, lalo na sa mga kababaihan na nahawaan ng human papillomavirus o H P V. Ang paninigarilyo ay nagpapahina sa immune system at nakakasira sa D N A ng mga cervical cell, na ginagawang mas mahirap para sa katawan na alisin ang mga impeksyon sa H P V at pagtaas ng panganib na magkaroon ng cervical cancer. Pangsampu, rheumatoid arthritis. Ang rheumatoid arthritis, isang talamak na nagpapaalab na sakit na nakakaapekto sa mga kasukasuan, ay malakas na nauugnay sa paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay hindi lamang nagpapataas ng panganib na magkaroon ng sakit ngunit maaari ring gawing mas malala ang mga sintomas nito at mabawasan ang bisa ng mga paggamot. Ang mga eksaktong mekanismo ay hindi lubos na nauunawaan, ngunit pinaniniwalaan na ang paninigarilyo ay nagpapalitaw ng mga tugon sa autoimmune na humahantong sa magkasanib na pinsala. Ang paninigarilyo ay hindi lamang isang masamang ugali, ito ay isang nangungunang sanhi ng maiiwasang kamatayan sa buong mundo. Mula sa kanser sa baga at sakit sa puso hanggang sa talamak na bronchitis at stroke, malalim at malawak ang pinsalang dulot nito. Tinalakay lang natin ang sampu sa maraming sakit na nauugnay sa paninigarilyo, kabilang ang C O P D, emphysema, kanser sa lalamunan, kanser sa pantog, at maging sa type two diabetes. Ang bawat puff ay nagdaragdag ng panganib. Ngunit ang mabuting balita, hindi pa huli ang lahat para huminto. Ang katawan ay nagsisimulang gumaling halos kaagad pagkatapos ng huling sigarilyo. Aalis ka man para sa iyong sarili o para sa mga mahal mo, ang bawat hakbang tungo sa buhay na walang usok ay isang hakbang tungo sa mas mabuting kalusugan at mas mahabang hinaharap. Lagi nating tandaan na ang kalusugan ay mahalaga sa ating katawan. At dito nagtatapos ang pagbahagi ko sa inyo.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.